Ayan, hello, good morning, good morning. Ayan, magpupurga ho tayo ngayon ng ating mga alaga. Umpisahan po natin sa ating mga alagang kambing. Ayan, ito lang po yung kulungan ko dito. Hindi pa maayos. Ayan, yung mga pupurgahin ko po ay yung mga ano lang, hindi buntis. Yung iba po kasi ay buntis na. Tsaka barako, ayan. Ito yung barako natin. Pupurgahin po natin. Tsaka yung mga inahin. Ito ating una, si ang ating bulog, ang ating barako. Ayan. Umaga ngayon, kaya maganda magpurga. Hindi pa sila nakaka, ano, kain ng ibang damo. Hmm, tingnan nyo naman ang mga style ng mga to. Mga nag, ano, sa taas. Up. Hmm. Ayan. Nakakadalawa na tayo. Dapat ho pala ay monthly ang pagpupurga sa ating mga alaga. Lalo na ho ngayong tag-ulan dahil hindi ho maiwasang mas marami ngayong ano, yung parasite sa damo. Ito, hindi ko alam kung buntis na to eh, kaya hindi ko pupurgahin. Sabi kasi nila, madali ka, naglandi na kasi, binabha na kasi ito eh. Ito, itong isang barako. Tigas! Mm. Yan. <laughs> Ito naman ang ating dumalaga. <laughs> Ayan, oh. Tapos. Tapos na mga kambing. Yung iba kasi buntis. Ayan. Ayan, ngayon naman oh, ilalabas na natin ang ating mga kambing. Ang ating itinatali ay dalawa lang muna. Ayan, dalawa. Isang barako at isang inahin. Tapos yung iba alpas na. Ayan, oh, sunod-sunod na yan. Ayun. Uy, huwag nyo nang galawin yan. Ayan.
Ayan. Kaya pag nabakuran to, saan ko ilalagay <laughs> ang mga kambing natin? Ayan o. Ito po yung paalpasan ko. Oh, ayan o, sunod-sunod na. Eh, naiwan pa yung iba. Ano pa ng asin siguro yun. Nagpaiwan pa yung mag-ina. Ayan. Kalabas na. Grabe naman to. Kung mga inay nakahiga. Aanak ka na ba? Hmm? <laughs> Parang aanak na to. Ang laki na ng dede niya, oh. Pinagkakaguluhan sila dito. Hmm, da. Ito yung damo na. Ito po ang una nating pupurgahin sa araw na ito. Ang ating si si Seo. Hmm. Sanay na siya. Hmm, ayan, tapos na. Ang mahirap lang talaga dito ay ano eh, ang pagtatali. Pagka naman naisabit mo na siya, madali na. Ito po yung ating hindi pinurgang baka. Si Rosalinda. May kasta po kasi to. Uh, six months na tong ano, hindi uli nagla, mula nung kasta, hindi pa naglalandi. Kaya buntis na sigurado to. Tsaka gumanda na yung katawan niya. Ayan. Kaya hindi na natin pinurga. Takaw. Kahit maputik, kain. Kahit anong wala na ibang damo kasi dito, ganito lang eh. Kaya no choice na sila. Uy, may ano, nagbawas siya oh. May lumabas sa ari niya na color brown. <coughs> Uh, ito naman ang ating isusunod na pupurgahin, si si Berong. Yan, tatali lang po natin para maano natin ang pagpupurga. Ayan o, nakasabit na. Gamit na gamit ang ating tricycle na re, pagpupurga ng mga baka. Oh, dali na.
Hmm. Tapos na. Ayan, ganyan lang pagpupurga. Madali lang. Saka na natin to tuturukan uli ng vitamins. Ayan, ito na ho ang next sa ating uh, pupurgahin. Uh, yung mga parasite sa katawan eh, mamatay. Para yung baka natin, ka, yung kinakain niya ay sa katawan pumunta, hindi sa parasite. Ayan, ito lang mahirap dito eh, yung pag, <laughs> pag ano, pagpupugal. Ayan. Kailangan kasi nakataas siya para ayan. Ayan, okay na yan, ganyan. Kunin natin yung ating uh, syringe. Eh. Hmm. Ayan. All goods. Tumaba ka, magpakataba ka ha. At ikay maglandi na rin. Ito kasi ay may isang taon at pitong buwan. Hmm. Kaya lang wala pa. Sabi nila eighteen months daw naglalandi na. Ito eh wala pa, malayo pa yata sa katotohanan. Unang anak ni Rosalinda. Yan, naririnig nyo? Siya na ang susunod. Yan po ating si, ano, si Garci. Yan, tingnan nyo, matangkad to. Ang kulang na lang dito ay kapal. Eh, ngayon yatang September, bibili na kami ng ano, cattle feeds. Ayan o. Taas. Matalaw, mahaba, malapad, matuwid. Maliit lang ang isang itlog. <laughs> Yun yung ano niya. Yun yung kanyang kapintasan. Maliit ang isang itlog. Akala ko nga dati, ano, ah, kapon. Pero hindi naman pala talagang maigsi lang yung isang itlog. Meron palang ganung baka. Mabait naman tong supakan.
Gustong-gusto pa niya. Ayan, sandali lang, di ba? Doon tayo mahihirapan sa mga baros. Meron tayong baros na ano eh, baka. Ayan. So, mabait-bait pa rin kahit papaano. Kahit malaki na siya, controllable pa. Pag hindi ko na to kayang i-control ay siya. Goodbye. Bubulsa kita. Ayan. Abot siguro to sa December. Kapag napataba. Ganyan lang po. Palipat-lipat lang ng tali na suga. Wala ho kasi tayong koral. Tsaka wala tayong mga kumpayi na madami. Limited lang din. Ayan. Ay, uh, iba naman tayo magpupurga. Meron pang dalawa. Dalawang barako. Yung isang babae kasi ay ano, buntis. Manganganak na yun. By October or November. Dito tayo mahihirapan. Kay kay Ilap. <laughs> Dati naman dito mailap. Na ano lang siya sa akin, dala. Pagka pinapalitan ko siya ng pangilong, yun. Kaya hindi ko to ma ano ng ayos. Ayan, oh, si Be Aventus. Ito yung baka kung hindi ko talaga mapaayos-ayos ang katawan. Matakaw naman. Kaya ngayon ginagawa natin, pinupurga natin buwan-buwan. Baka sakaling ano, mag-iba-iba katawan niya. Yan, tali ko lang muna. Yan, ito ang sinasabi kong pahirapan. Hirap hilahin. Oh, nakikipaghilahan siya. Yeah. Yan, oh. Nakikipaghilahan. Eh, dapat mahaba ang tali mo dito. Para mapailapit mo siya dun. Gagamitan mo din talaga ng tricks. Ayan. Lapit. Mahirap. Ito yung kumaladkad sa motor, sa tricycle natin dati. Eh! Oops! Wag dyan, wag dyan. Masisira <laughs> yan. Ayan. Ito ang pinakamahirap. Talagang makikipag-wrestling ka dito.
Kailangan kasi mapaigsian mo yan eh. Pag di mo napaigsi, delikado ka. Mahalabidahan ka niya. Ayan, pwede, pwede na siguro to. Kahapo. Sandali lang kasi. Eh, kasi sa mukha ko. Ayan, sandali lang yung ating ginawang pagpupurga. Mas matagal pa yung pag, paghihila. Oh, tapos na, sandali lang ang pagpupurga. Ang mahirap lang ay ang paghihila uh, talaga, pagtatali. Oh. Ayan, ayan ang katawan niya. Di bale, malalaman natin pag may feeds na. Ito naman si ano, si J R. Oh, nag, may nagchat ka sa akin kanina. Pinababadahan daw yung kanyang dumalaga. Ayun, yung kulay brown. Kaya ganito to. Oh. Yan, nagkakamot ng lupa. Yan. Patigasan din to. Uy! Isa rin itong patigasin. Uy! Shhh! Uy! Yan. Last na, last. Ah. Eh! Talaga namang. Eh! Bastos! Eh! <laughs> Oh, ayan ang katawan ni J R natin ngayon, oh. Solid na. Hindi pa ka-pinids pa natin yan, tataba pa yan. Ah. Ayan. Uy, yung mural mo. Bastos eh, nagsinga pa. Kala mo naman, mabango ang hininga.
Uh, tatali lang uli natin dito. Yan, ganun lang. Ganun lang ang buhay ng aking mga baka dito. Napakalaking bagay talaga ng lugar na to sa amin. Kasi nakakapag-alaga kami ng baka, kambing. Pagka ito'y nabakuran, yan. Goodbye. Sana ipayagan pa rin tayo magsuga dito pag may baka at may bakod na. Yan. Ating si J R. Yan lamang po. Uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana ganun din ang gawin nyo sa inyong mga alagang hayop. Purgahin din nyo po. At pagka ilang araw ay bigyan nyo naman ng vitamins. Sa isang araw ko na po ito bibigyan ng vitamins. Ayan, nagagalit na siya. Purga lang po muna ngayon. Ayan, happy farming mga kabaka at mga kagoti. Yung po mga kambing natin o alpas. Alpas lang po yan. Yung dalawa lang po tinali ko para yung pinaka maano nila, pinaka mother, para hindi sila maglalayo. Ayan, happy farming!